Magkano pag kalahati? sixty. Kalahati lang sa akin.
Magkano? Yan. Yan, nakabili na ako ng mangga.
Yan, si Kuya. Ah.
Tapos, ano ko na lang yan sa ano.
Oh, matamis. Ay, mga kasama namin.
one forty-seven sa akin, may sukli ako.
Masarap pang green ham, no? Ang bango kasi.
Ayan na.
Magkano ang kilo?
Pabili ka na. Sarap talaga mangga. Sarap, sarap. Okay na ba yung best yung binili mong mangga sa'yo? Ano masasabi mo sa mangga ngayon? Sa nabili mo?
Dito, bes.
Masarap?
Bili lang ko dito sa ano, sa Bubu.
Saan? Saan ito makikita? Mobo? Saan Mobo?
Along the highway. Along the highway.
Anong barangay?
Anong barangay to?
Pinagmarahan? Yan, oh, sixty pesos lang. Ah, mga...
Gagawa kami ng tapioca, ano, mango tapioca.
Anong masasabi mo sa mangga na bili mo?
Maatamis, tsaka mabango. Ang sarap.
Ah, masarap siya.
Yeah.
Tikman mo nga. Ay, <laughs> kayo sa vlog. Bye!